Alamin muna natin ang sitwasyon sa port area sa Maynila kaugnay ng nalalapit na paggunita ng Semana Santa. Si Benji Dorango sa detalye live. Benji, dagsa na ba ang mga biyahero dyan?
Audrey, inaasahan na papalo sa dalawang milyon ang uh, mga pasaherong dadagsa sa mga pantalan dito sa ating bansa sa darating na Seman, uh, Semana Santa. Kaya naman ang Philippine Ports Authority at ang uh, Philippine Coast Guard, mas pinaigting nila ang kanilang coordination para na rin sa kapakanan ng ating mga biyahero. Kung mapapansin ninyo dito sa akin pong uh, likuran sa ngayon, bagamat hindi pa ramdam ang uh, mga tina- uh, yung tinatawag na exodus sa mga pantalan sa oras na ito, inaasahan naman ang patuloy na paglobo ng bilang ng mga biyaherong uh, uh, darating dit, na, na itong weekend. Kaya ang uh, P P A at ang P C G nagsagawa sila ng high-level coordination meeting kasama ang iba pang uh, stakeholders. Bahagi na rin ang kanilang pagpa- paghahanda sa paparating na Semana Santa. Isa sa kanilang napagkasunduan ay ang araw-araw na pulong sa buong Semana Santa. Nakasentro ang pagpupulong sa safety at security ng mga biyahero. Ayon kay P P A General Manager Jay Santiago, dapat ay alam ng lahat ang tungkulin ng bawat isa at agad na mailatag ang solusyon sa anumang maging hamon. Isinagawa ang meeting sa Port of Batangas na inaasahang dadagsain ng mga mananakay patungong South. Kahapon nga ay nakum-, uh, nakumpiska ang, uh, ng mga otoridad ang ilang uh, combustible uh, materials at mga patalim na dala ng mga pasaherong nagtungo sa Batangas Port. Nasa labing isang lighter, limang butane at isang uh, balisong, isang kutsilyo at uh, tatlong itak o gulok ang bilang ng mga nakumpiskang mga gamit. Nag-inspeksyon din ang P P A uh, Technical Working Group sa Port of Batac o Port of Babak at Port of Sasa sa probinsya naman yan ng Davao. Pinaalalahanan din ang uh, mga concessionaires na maging mahigpit sa pag-handle ng pagkain para na rin sa kalusugan ng ating mga biyahero.
Na tayo dito sa P P A, ano, at kung makikita nyo ngayong araw na to, tayo ay nakipagpulong sa ano no, uh, Philippine Coast Guard na sa mga nakaraang panahon ito ang kauna-unahan talaga na ang focus natin uh, is a high-level coordination meeting between the P P A and the Philippine Coast Guard para masiguro natin na itong darating na Semana Santa ay uh, mas maayos pa natin ano, yung mga proseso sa mga pantalan natin at maay- magiging uh, mas kaaya-aya yung pagbiyahe ng mga kababayan natin.
Samantala, naglabas na rin ng Holy Week schedule Legazpi vice versa mula naman.
Samantala, naglabas na rin ng uh, Holy Week schedule ang Philippine National Railways, regular operation sa mga biyaheng Naga-Sipocot vice versa at ang Naga-Legazpi vice versa mula March twenty, uh, March twenty hanggang twenty-seven. Pero tigil operasyon naman uh, mula March twenty-eight, Huwebes Santo yan, hanggang March thirty-one, linggo naman ng pagkabuhay, para bigyan daan ng annual rolling stock at engineering maintenance ng mga tren. Samantala, Audrey, itong nakikita mo sa aking likuran ngayon, ito yung live na kuha natin. Dito yan sa Northport Passenger Terminal sa Port Area, Manila. Ang P P A naman, nagpapaalala sila sa lahat ng mga biyahero, sa lahat ng ating mga mananakay na gawing tatlo hanggang apat na oras na mas maaga ang kanilang punta dito sa mga pantalan bago ang kanilang nakatakdang biyahe para na rin makaiwas sa ano pamang abala. Audrey?
Maraming salamat, Benji Durango.